Mayong hapon, gikan sa Solar News Channel Manila. Ako si Mencio Antigua Makapagal. Ani ang mga balita alang sa Kabisayan o Mindanao. Paagian na ugma ang temporary nga Bailey Bridge sa Lanao del Norte Human na ang Napo Bridge, una pa ang Tropical Depression agaton sa miaging semana. Paagian na ugma sa Department of Public Works and Highways ang gitukod nga Bailey Bridge isip temporaryong tulay labang sa Napo River sa Lanao del Norte human naguba ang Napo Bridge una pa ang Tropical Depression Agaton. Nahugno ang Napo Bridge niadtong January 13 tungod sa pag-awa sa Napo River ug misangput nga dili matabok ang sapa nga nag-uwang sa mga lungsod sa Linamon ug kauswagan sa Lanao del Norte. Apan limitado ang tulay ngadto lang sa mga sakyanan nga dili mula pas sa 20 tons ang timbang. Gigastuhan og 15 million pesos ang Bailey Bridge ug nahuman pagtukod sulod lang sa usa ka Ang maong tulay nalakip sa major road network nga nagsumpay sa mga lungsod sa Lanao ngadto na sa Zamboanga ug sa Misamis Mukas route. Una nang mihangyo ang Oro Chamber sa Cagayan de Oro City nga dalion paghuman ang temporary bridge tungod kay dako ang epekto sa pagkahugno sa Napo bridge ngadto sa ekonomiya sa tibuok rehiyon Jess. Ania na ang front pages sa mga pamantalaan sa Sugbo. Sa SunStar Cebu mipaubo sa drug test si Cebu City Mayor Michael Rama. Sa SunStar Super Balita, usa ang patay ug duha ang samdan sa Pinosilay sa Tikbak Tig Bakayan sa Barangay Mactan, Lapu-Lapu City. O sa Cebu Daily News, may bisita si People's Champ Manny Pacquiao sa Dancing Inmates sa Cebu Provincial Detention and Rehabilitation Center. At ang sayo ng front pages sa mga pamantanaan sa Mindanao. Sa Sunstar Davao, gibutsag ni Davao City Mayor Rodrigo Duterte nga andam siya muhatag og testimonya kalabot sa rice magle. Sa bandera Mindanao, Nakadawat og hulga sa iyang kinabuhi ang usa ka magsisibya sa Iligan City. Ani sa bang front pages sa Mindanao Daily sa nagkalain-lain bahin sa Mindanao. Sa Northern Mindanao, nataod na sa PLDT ang submarine cable nga musumpay sa Visayas ug Mindanao. Sa Western Mindanao, gisakmit sa kapulisan sa Zamboanga City ang gipamutol nga mangroves gikan sa Sakul Island. Sa Mindanao daily karaga nag brown out karong adlawa ang Surigao del Norte, Surigao del Sur ug Siargao Island. Og sa Davao gitabangan sa 701st Infantry Battalion ang mga pamilya nga naapektuhan sa bagyong Agaton sa Davao Oriental. Gidonate sa Department of Environment and Natural Resources sa Region 9 ang mga nasakmit nga kahoy ngadto sa Zamboanga City Rehabilitation Project alang sa mga biktima sa Zamboanga Siege si John adunay Talye Jong mainjo kasi unang kasi un, uh, unang 1000 cubic meters pa lang una ang o sa mga kahoy ang gitugyan sa DENR 9 alang sa rehabilitation project sa Zamboanga City Kini tungod kay ang ubang kahoy Di gamit pa isip sa mga kaso nga napatakorte, sa korte. Mato di OIC sa Regional o Regional Public Affairs Office sa DNR, Reserve Rico Tan, niabot sa kapin sa 55,000 o 55,000 board feet na illegal lumber o glaing kapin sa 1,000 cubic meters na round logs ang ilang nasakmit sa naging tuig gikan sa naglalain area sa region o sa Buanga Peninsula. Gipasabot ni Tan, na pipila ka mga nasakmit nga kahoy gigamit isip ebidensya sa mga kaso nga naa sa korte o ang pipila ka mga gidonate dinakpan sa naging tuig 2012. Ang donation sa DNR mao'y pagsunod sa kamanduan ni DNR Secretary Ramon Pahi nga sa DNR 9 aron katabangan ng o katabangan nga adunay magamit nga materyales ang recovery or rehabilitation project sa Sambuanga City. Mencho? Dagan salamat, John Cajon, reporting Gikan, Pagadian City. Kung buot ninyo matanaw pag-usab ang episode karon sa Solar News Cebuano, i-like ang among Facebook page, Solar News Cebuano. Bisitahi sa ang among website, www.solarnews.ph. Alang sa inyong mga sugyot o komentaryo, mahimo sa ninyo kining email sa solarnewscebuano at solartv.ph. Og mo ka ang Solar News Cebuano hangtod sa lunes pohon. Ako si Mensio Antigua Makapagal. Daghang salamat at pag-amping kapisayan at milanaw.